Sang-ayon ako doon. Lahat naman yan, discretion ni commissioner kung babaguhin niya. Tapos, uh, in the first place, siyempre, hindi natin pinapayagan yung mga dirty finger kahit saang lugar sa sports, hindi lang basketball. Siyempre, ano yan eh, uh, behavior yan ng player na dapat lagi maayos ka. Dahil lagi maraming nanonood sa'yo, <clears throat> lagi maraming sumusubaybay sa'yo, ang buhay ng sports, lagi sa fans. Yan ang lagi natin pinoprotektahan lagi kung ano yung uh, walang reklamo yung mga fans. So yun, napatawan na. Napatawan na siya sa, sa twenty thousand. Ngayon, kung ang tatanong nila, tama ba yun, malaki ba yun or maliit? I think siguro sa akin, uh, pwede na yon. Masakit yon. Kinolang attention niya na, hoy, it's a reminder na, oh, nawawala ka na naman sa ano mo, sa wisyo, sa balanse. It's to remind you na basketball ang laro, kailangan in-check yung pag-uugali, yung conduct unbecoming, hindi yan pinalulusot dito. Hindi, ngayon, merong message siya na paulit-ulit na lang. Eh, sa totoo lang po, kahit nung naglaro kami ni Pareng Jerry sa P B A, marami kaming players na gano'n na yun talaga ang, hindi sila kamong nananadya. It's just the way how they play. Like, pare, si Rudy Distrito. Di ba? Ay, pare, yung sabi nga ni Dong minsan, one time, ba, hindi nyo alam, pre, ang laki ng dinonate ko dyan sa sa pondo ng trust fund, ha?
Yes, oo.
Karamihan ng suspension at fine dyan. Karamihan sa akin ang galing. I mean, sabi nga niya eh, dahil technical, lahat, eh, kada kibit, kada galaw, basta nakasakit ka, multado ka. So, it's part of the game. Eh, wala siyang halong pagsisisi. Kasama sa laro yun eh. That's his game eh. Perso- lalo na mga tayo mga player, personal sa atin ang basketball, talagang lahat pa nga, kung makikita hindi alam ng mga fans nung araw, pag talagang matindi ang kalaban, rival, or mauuwi sa pisikalan, mismo ang management pa nagsasabi, o sige, sagot ko, fine.
Correct, correct.
Basta lumaban lang kayo.
Correct.
Oo, ayoko nung naagrabyado tayo psychologically. May minsan nga magganon, pero wala naman. Hindi naman tayo umaabot sa ganun kasi hindi mo naman naturalesa yun eh. Okay siguro makipagtirahan ka. Okay siguro yan. Pero ano, ilang oras ka ba naglalaro? Eh, kami ni Alvin, forty, thirty-five minutes kami naglalaro. Pwede mo ba un- sabayan yung laro habang naglalaro ka, naninira ka? Eh yun, gawain yun ng mga role player. Pero pag major minutes ka, naku, kailangan ko umiscore, kailangan ko dumepensa, kailangan ko rumotate, kailangan magsalita, kailangan ko ganito, ganyan, ganyan. Ang dami mong iniisip, the least na lang na, na gawin mo is yung para ka pamanira, eh, ewan ko kung may oras ka pang gagawin mo yon. Kaya yan, uh, tama yun. Uh, kung meron silang obserbasyon, uh, I'm sure si Commissioner gagawa niya ng paraan yan at uh, hindi nila palulusin, lalo na si Calvin. Markman siya, pare. Kada galaw niya, pare, para siyang aquarium. Nakaabang sa kanya, actions niya. Hindi lang pare sa court. Hindi lang pare sa court. Yung huling pinakita, pare, di ba naalala mo?
Nasa hallway siya, o dugout, di ba may nakasagutan siyang si Tautuaa ata.
Sa dugout. Oo, oo. Misis, oo, misis ni Tautuaa.
O misis, oo. Gano'n na pare kabilis ang cameraman. Gano'n na kabilis.
Mm.
O, si Abueva, baka magre-react. Pak, nakaabang din kagad eh. Pero kung ayaw naman din talaga nila, eh, di ba nung araw, hindi naman sa pag-ano, nung araw, alam mo naman si Idol Senator Coach Jo- Robert Jaworski, pag nakita mong bumad call talaga, pag bumano gumano na yung bunganga ni Coach Idol, talagang hindi mo alam kung ano sinasabi.
Jojo. Oo.
Minsan, tinetechnical, minsan hindi. Sabi ko nga, kapag uh, ayaw nila i-technical, talagang lumalayo na lang yung referee. Kung talagang mali naman talaga yung referee. Ngayon, pero kung talagang good ang tawag nila, makikita mo, warning, Joe, Jaworski. <laughs> Pero pag wala, eh, patay ka. Oh, well, ganun talaga. It, it, it's a part of entertainment, it's a part of basketball. Kaya what makes P B A exciting is yung mga ganitong personality, ganong ambience, ganong sitwasyon. Eh, kaya talaga, normal lang po yan. Hindi natin pwedeng pare-parehong uh, good, goody-goody lahat ang player. Hindi. Meron talagang magkakaiba ng karakter. Merong mismo sa kakampi mo, merong, merong pasaway, may magulo, may naghahanap ng gulo, minsan nadadamay yung team. May, may ganun talaga. Kasama talaga yun. Kaya nasa sa inyo na yan. Basta ang bottom line sa atin is there's no substitute to victory. Lahat gagawin para manalo.